Iyawn, ari na ang day 2 ng aking pagraket. Ari nga ay nung nakaraang Sabado. Kung inyong natatandaan, nung Biyernes bago aray, rumaket din tayo doon sa Fundy Fest. Ngayon naman ay doon tayo sa Moonlight Bazaar sa St. John. Naabutan ko pa nga aking kumparing Ulaga, nagkakarga ng gamit din sa U-Haul. Ay parang masakit na agad ang ulaw. Iyawn, fast forward tayo. Bale ako nga nag-drive ng U-Haul. Hinanapan ko lang ng parking tapos ako'y pabalik na rin sa tindahan. Yan, naabutan ko pa nga nakaangat na ang Jupiter. Dini nga sa kantong aray, puro tindahan ng pagkain. Yan, kaliwat kanan, meron. At dini naman kami pupwistaw sa may dulaw. Na-set up na nga ang tent at saka mga lamisa. Kaya isa-set up ko naman aring bangihan para mamaya ibabagaan na laang. Hindi ko nga kasama din eh si paring DJ at naiwan siya doon sa Fundy Fest. Kaya kaming dalawa ni Kumaring Abi ang nandinay. May dalawa pa kami kasama, susunod na lang mamaya. At pagpatak nga ng alas 2:30 ay ready na nga kami. Mag-iintay na lang ng alas 4 at alas 4 ang simula. At yan nga palang business ng aking mga kaibigan. Ay pag makikita nyo inyong bibilhan. Napakainit nga nung araw na yan, kaya kailangan natin uminom ng tubig. Maaga nga kami natapos mag-set up kaya ako'y tatagay muna din eh. Magsasalin muna ako ng suka habang nagiintay. Sanay na sanay eh, tanggero dati. Abay pantay-pantay iyan, walang dayaan. At nung malapit ng mag alas 4 ay gumayak na ako. Nagsuot na ako ng apron at saka rin mga gloves. Nilagyan ko na nga ng mga baga rin mga bangihan para uminit na. At maya-maya pa yan, nagbabangi na nga ako. Nagsalang na ako diyan ng pork barbecue at saka chicken inasal. Medyo nadami na nga ang tao kaya inagahan ko na ang luto. Marami na din nagtatanong. Dumating na nga aking kasamang magbabangi din ay. Aray, ang aking napakamachong kumparing si Charlie. Ay pag may maligalig mamaya ay ipapabarog ko din ay. Gayon lang din ang ibebenta namin din ay sa Moonlight Bazaar tulad nung sa Fundy Fest. Pork barbecue, chicken inasal, Shanghai at saka kanin. Wala lang ho kaming sabaw ay tubigan nyo na laang. Hindi nga namin alam kung ano ba benta din ay, kung chicken baga o pork. Kaya aming lulutuin na parehas. Pinuno lang namin yung dalawang pan at mamaya ari karibok na. Alas 4 pa nga lang ay marami ng tao, lalo na mamaya marami na rin lasing. At bago pa nga tuluyang magbisi ay kakain muna ako para magilas-gilas ang paypay mamaya. Umorder nga kami ng napakasarap na tapsilog sa Daddy's Burger. Isang Filipino vendor din din ay sa amin, itry nyo at napakasarap. Makikita nyo pa mga puging daddy. Pagkatapos ko nga kumain ay nagsangag na ako ng kanin. Ari ay garlic fried rice, katamang-katama ng barbecue at Shanghai. Marami na ngang na-order at karamihan sa mga order ay meal yung may kanin. Nakain muna ang mga tao bago magbarek. May pila na nga kami kaya tuloy-tuloy na ang paglulutaw. At maganda din pag mausok, naaamoy ng mga tao. At shoutout nga pala sa mga kababayan natin bumili din eh. Maraming maraming salamat sa uulitin. At iyon, nung kinagabihan nga ay dumating na ang aming backup, si paring DJ, si paring Mark at saka si kumaring Jimmy. At aring mga tao din sa tabihan ay nagiintay ng mga order nila. At pagpatak nga ng alas 11 ng gabi ay hindi pa rin natatapos ang pila. Karamihan sa mga ay nagbabarek kaya kailangan ng pulutan. Iikot ko muna kayo ng saglit din ay para makita ninyo.
At iyon, ala-1 ng umaga, tapos na kami at naibaklas na rin. Iniintay lang namin magbukas ang karsada para maipasok ang truck. At aray, nakauwi na nga si Boy Nguso. Alas 2 na nga ng umaga ako nakauwi at mamayang alas 10 ng umaga, papasok naman sa butcher shop. At iyon ang mga pangyayari nung nakaraang Sabado. Maraming maraming salamat sa inyong palaging panunood. Ay huwag niyo kakalimutang mag-like, share, comment, and follow na rin sa mga hindi pa nagpa-follow. Salamat! Shoutout nga pala kay Joshua Hapakal dito from Bicol, kay Jano Villanueva Torrecampo, kay Gabatan Elmar, kay Leia Lu, at kay George Gumapos. Maraming salamat mga idol at mag-ingat kayo palagi.